少し歩き疲れたんだ。少し歩き疲れたんだ。月並みな表現だけど、人生とかいう長い道を。
Hello everyone! So yun nga po, nakauwi na po kami.
Lakasan mo boses. <laughs> Hina ng boses.
Galing Aeon. Hingal na hingal.
Oh.
Grabe. Pakita ko lang po yung mga binili namin. Ah, uh, umpisahan po natin. Ito. Ah, ang tawag dito? Kaserola? Hindi eh.
Basta, okay na yan.
Basta. Kasi yung binigay sa amin ganito, stainless lang siya. Pag nilulutuan, nagbe-burn yung ano, yung nasa loob. Kaya bumili kami ng ganito. Yung parang non-stick sa loob. five hundred yen lang to.
Sa taas.
Tapos, ito talaga yung pakay namin, bumili ng napkin. Kasi ito daw yung napkin na hindi makate. Tapos, takip ng ano namin, kawali namin.
Ito, ito.
Kunin mo nga, tatry ko.
Ito na nga, dito. Tapos di kasya. Dami yung nasa baba.
Kasya yan.
Ah, kasya naman.
Ganito yung kawaling binigay. Ito yung binili. Kasya naman.
Okay.
Sa twenty-six pala to. Ayun, pang twenty-six.
Okay.
Kasya. Okay.
Takip na kami.
May takip na kami. Kasi mahirap magluto pag walang takip. Saka, wala na ba?
Ay na, wala na dyan.
Ito, snacks. Pinatikim to ng katrabaho namin. Gusto namin yung lasa. Ano, ano naman kasi to? Rice cracker na matamis. Tapos bumili na rin kami ng damit pang uh, winter. Kasi ngayon pa nga lang late spring, malamig na. Nalalamig na talaga kami. Kaya nagdagdag na kami ng ano, parang sweater na rin.
Magkano lang yun?
seven hundred yen to. seven hundred yen. Ito, sa ate ko.
Nakasale.
Nakasale kasi, kaya bumili talaga.
seven hundred yun.
Ayan na, seven hundred yen din.
Jojo's Bizarre!
Jojo's Bizarre to.
Hello! Charot.
Ito, may brand to sa akin eh, Fila. Ay, ayan o. seven hundred yen. Tapos, ito yung pinamili namin sa market.
Ang dami ng pinagdaan ng sale nito.
Ito.
two thousand six hundred.
Gyoza. Gusto ni ate, pang-practice daw ng chopstick.
three two. three two siya.
Garapon, lalagyan na namin ng...
three two.
Ah, Torito originally, ang
Originally.
Yung pinaka-original niyang price ah. Kasi marami na siyang pinagdaan ng sale eh. Ito, tingnan mo.
three two, ang laki ng binagsak. Naging seven hundred na lang.
Yung sa'yo, hindi masyadong madaming pinagdaan ng sale. Three to din.
three two din yung sa akin. seven hundred na lang, guys. Pila rin yan. Tsaa. Pag masyadong marami na kaming nakain, magtsatsaa kami. Ah, nagka-crave kami sa siomai. Bumili kami siomai. Magkano lang naman to? one hundred something yen. Itong gyoza, magkano? one hundred fifty-eight. Gyoza. one hundred fifty-eight yen lang. Kaya bumili na kami. Chocolate. Palagay sa rep.
Huwag na, lamig na.
Ichigo. Palagay sa rep. Oyster, kapag magluluto kami ng gulay.
Tikman mo muna pala.
Tapos, Coke. Mura yung Coke, buy one take one. Tapos, snacks. Etong snacks na to, nakita namin dun sa kinakain ng pasyente, pinapakain kasi sa kanya. Sabi namin, uy, mukhang masarap to ah. Bumili na kami.
Tinandaan.
Buy one take one lang din naman kasi sa Daiso. Ayan o, buy one take one. Galaw yan. Ito pa. Ay, bumili ko pala nito. Ano to? Bumili pala siya.
Ano? Ng ano? Ay, yung ano yan, Korean yan.
Korean snacks.
Yan yung hinahanap ko nung nag-Korean store tayo sa Pilipinas. Walang ganun.
Tapos, crab meat. Pag magsasalad kami. Kasi balak namin, hindi na talaga kakain ng panggabi kasi nagpapapayat ako eh.
Ano na lang.
Cashew. Kasoy, kasoy. Ito, toner. Kasi tinapon ko yung toner ko, expired na kasi. Bumili lang ako sa Daiso. one hundred lang. <laughs> one hundred yen.
one hundred ten yan.
Ah, two hundred pala. two hundred twenty yen. Sana naman ano no, hiyang ako. Guys, hanggang dito na lang po. Marami pong salamat sa panonood. Salamat po. Bye-bye.